Ganda na ito, Toyota Raize. Ito, kasama natin. Pre, ito kasama natin na Grab driver.
Ay, pre. Pre.
Pre, kamusta?
Kamusta?
Yun.
Oo.
Pre, pangalan mo, pre?
John Ray Saramosing, Opyong TV.
John Ray. Yun, oh, isa rin pala siyang vlogger.
Aha.
Bisitahin niyo yung kanyang page. Pre, tanong ko lang, pambira, ingat na ingat ka sa ano mo, no?
Opa. Oo, kailangan pre.
Kintab, oh. Ganda, Toyota Raize.
<laughs>
Pwede pala ipang Grab to?
Oh, pwede po kasi ano siya po, certified galing kay Grab Finance.
Grab Finance.
Opa.
At tatanong ko lang kung ano, paano mo siya na-avail sa Grab Finance?
Opa. Basta sipagan nyo lang bumiyahe. Magkakaroon din kayo niyan. Baka maka-avail din kayo. Pag Grab kayo, certified Grab kayo, baka maka-avail din kayo.
Ah, ibig sabihin itong hatchback, ano ba to hatchback?
Hatchback po.
Na Toyota Raize.
Toyota Raize.
Ibig sabihin, kapag ka masipag ka at mataas ang ratings, eh, bibigyan,
Masipag lang po. Oo, yun lang. Baka soon or maybe mayroong dumating sa phone mo, o di, Grab na. You got it na. <laughs>
pambira. Ibig sabihin, itong ano na to, sasakyan na to, si Grab Finance ang nag-finance.
Oh, nag-finance. Oh, yan po. Yan, nag-finance po. Oo.
Ayos talaga, no? Bukod sa mga pa-loan ni Grab, meron din pala sasakyan, no?
Oh, sa Grab Finance po siya galing po.
Pre, dito ka, pre! <laughs>
Ay, sige po, naglinis po kasi.
Di, ito tropa natin ay ilang taon ka na sa ano, pre, sa pagiging TNVS driver o Grab driver?
2016.
2016 pa yung kauna-unahang ano, no?
Mm.
Anong maipapayo mo sa mga kapwa natin na TNVS driver o Grab driver na mga papasok pa lang dito o mga bago?
Oo, ang mapapayo ko lang naman sa mga TNVS driver o kahit anong platform ka pa, di ba? Ganon, kung anong platform kasi.
Di, sa... Oh, sige, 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 sige. Oh, sige.
Kasi mayroon naman kasi yung ibang-ibang platform eh. Pero ako, diehard talaga ako kay Grab.
Yun.
Oo, Grab talaga ako. Wala akong ibang platform. So ito ang maano ko, Paps. Sipagan nyo lang kay Grab. Huwag kayo...
Dalawang tanong tayo. Una, sa mga bagong driver.
Sa mga bagong driver, sipagan nyo lang bumiyahe. Huwag puro reklamo, bira lang ng bira. Maiipon din yan yung kita. Kahit maliit yung pair, birahin nyo lang ng birahin. Maiipon din yan.
Ngayon sa pangalawang tanong, sa mga papasok pa lang dito sa pagiging TNVS o Grab driver.
Oh. So sa mga papasok pa lang ng mga TNVS driver or ganun lang ang gagawin nyo. Kung yun ang pipiliin nyo at gustuhin nyo, talagang nais sa puso nyo yun. Kasi pag papasok ka lang bilang TNVS driver na parang naglalakwatsa ka or either parang namasyal ka lang, ay wala.
Kung para hindi nila passion ang pagdadrive, no?
Oo, kung hindi nyo passionate yung pagiging TNVS driver, ay wala po yun. Wala kayong mapapala doon.
Hindi rin tatagal, ano?
Oh, hindi kayo tatagal. Pero pag isa puso nyo, dahil dyan kayo kumuha na araw-araw na pangangailangan nyo sa pamilya nyo. Yun, the best yun.
Tiyak, tatagal.
Swak sa mga yun, Brad.
At operan pa lang Grab Finance o car loan ni Grab.
Oo, baka operan ka pa. Oo, Carlon.
Ayun. <laughs> So yun lang mga tol, ito tropa natin si Jude.
<laughs> John Ray Saramosing, Opyong TV.
Ayun, bisitahin niyo yung kanyang page. So, salamat tol.
Sige.
Ingat.